Sana ay masaya kayo sa mga pamilyang napili nyo at wala akong kahit na anong sama ng loob sa inyo. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang daw natin siyang Sunshine. 2013 daw nung pumanaw yung tatay ni Sunshine at siya daw po ay 13 years old noong mga panahon na yon. Pangatlo daw siya sa anim na magkakapatid at naiwanan daw sila ng walang-wala sa buhay. Wala din daw alam na hanap buhay ang kanyang nanay dahil nasanay daw sila na yung tatay nila ang nagpapasok ng pera para sa pamilya. Sa panahon daw po ng kanyang pagluluksa ay meron daw siyang isang nakilalang grupo at ang isa daw sa kanila ay naging best friend ni Sunshine. 2014 daw po yun at napaamin niya daw na may gusto sa kanya yung kanyang kaibigan. Binaliwala niya lang daw yun nung una hanggang sa sinabi daw ni Sunshine na hintayin mo lang ako mag-18. 4 na taon daw kasi ang tanda nitong lalaki nito na tawagin na lang nating Butchokoy. March 26, 2018, birthday na po ni Sunshine dibo niya. Ito na daw po yung mismong araw na sinagot niya si Butchokoy. Naging maayos naman daw ang kanilang relasyon, hindi perpekto pero nasusolusyonan daw nila ang mga problema. Parehas daw po kasi silang party goer at iisa lang daw po ang circle of friends nila. At dahil okay daw sa pamilya nilang parehas ang kanilang relasyon ay naging panatag daw itong si Sunshine. Feeling niya daw ganun din si Butchokoy sa kanya. Hanggang mag first year college na daw po itong si Sunshine, kumuha daw po siya ng course na Bachelor of Science in Accounting Information System. Ang haba. Bagong eskwelahan, bagong mga tao sa paligid, nagpasya daw po siya na hindi na magsasama sa mga kaibigan niya dahil madalas daw po inuman ang pinupuntahan. Hindi niya naman daw pinipigilan si Butchokoy na sumama. Gusto niya lang daw lumabas sila nang hindi kasama si Sunshine dahil panatag daw siya. At habang siya daw po ay nag-aaral, inaayos niya pa raw po ang kanyang schedule. Meron daw pong isang babae na niligaw sa grupo nila. Nakilala niya naman daw po yung babae na yon pero hindi niya lang inaasahan na magagawa niya yung bagay na hindi niya akalaing magagawa niya to sa kanya. Hanggang sa isang araw daw po, araw ng linggo, sinundo daw po siya ni Butchokoy para mananghalian sa bahay nila. Di pa daw nila natatapos ang pagkain, meron daw isang babae na sumisigaw sa bahay nila na sinasabi na lumabas ka, Butchokoy. Panindigan mo ang batang nabuo nating dalawa, yun daw ang sabi. Napatingin na lang daw siya kay Butchokoy at wala na daw siyang mga salitang sinabi kundi kunin niya na lang daw ang kanyang mga gamit at umalis na. Sinubukan daw po siyang pigilang umalis ni Butchokoy pero hindi daw po siya nagpaawat dahil alam niya na maiiyak lang siya kapag hindi pa siya nakaalis. Pagkatapos daw noon ay palagi siyang pinupuntahan ni Butchokoy sa kanilang apartment pero hindi na daw po nagpapakita sa kanya si Sunshine. Na-depress daw po siya na wala siya sa focus sa pag-aaral at nawala na din daw yung kanyang pag-asa na maging dean's lister. Isang araw daw ay nagising na lang siya na nasa ospital na si Sunshine. Kalaylay daw po ang kanyang baba kaya naging dahilan daw po ito para tahiin. Hindi niya raw alam kung ano yung nangyari pero ang sabi daw ng nakakita sa kanya ay bigla na lang daw siyang tumumba. Tuluyan na daw silang nag-break ni Butchokoy at wala pa rin daw araw na hindi siya sinuyo. Pero yung babae daw po na nagsabi na nabuntis siya ni Butchokoy ay hindi naman pala totoong buntis kaya lang huli na ang lahat. Dahil nakapamanhika na daw po sila Butchokoy sa pamilya ng babae na nagsabing buntis siya bago niya pa nalaman na hindi. March 8, 2021, bago daw po nagpakasal si Butchokoy ay kinausap ng kapatid si Sunshine. Sinabi daw sa kanya na kaya lang nagpakasal ang kanyang kuya ay nung makita na okay na daw po ang kalagayan ni Sunshine. Makalipas daw po ang 2 taon ng pagiging single ay nagka-boyfriend po ulit si Sunshine na isa namang pulis. Natawagin na lang nating Gerald. Trainee pa lang daw noon si Gerald sa isang BISOC. Hindi ko lang kung ano ibig sabihin noon pero yun daw po yung bago siya naging isang ganap na pulis. Ayos naman daw ang kanilang relasyon at kumuha pa daw sila ng isang apartment na malapit sa pinagjujutihan ni Gerald para para madali daw makauwi sa kanya. Halos isang buwan daw silang ganon pero pagkatapos daw nun ay pumasok na ulit si Gerald sa training habang siya naman daw ay naghihintay na balikan ni Gerald. Naghintay daw po siya ng halos 4 na buwan na makalabas si Gerald sa isang training center at finally nakalabas na daw siya. Hanggang sa nagkaroon daw po si Gerald ng passes na makauwi sa lugar nila at syempre hindi raw mawawala sa mga ganon ng inuman. At eto na nga, si Gerald po ay may nakainuman na babae at may nangyari daw sa kanilang dalawa. Ang sabi daw ni Gerald ay isang beses lang na may nangyari sa kanilang dalawa pero tumawag daw po sa kanya yung babae at nagsabi na buntis siya. Nagalit daw nung una si Sunshine pero hindi naman daw nagtagal dahil mahal niya daw talaga si Gerald at ayaw niya daw masira ang kanilang relasyon. Nakipag-usap daw sila dun sa babae na hindi sila pwedeng magsama ni Gerald basta susuportahan na lang daw yung pangangailangan nila ng bata at pumayag naman daw kahit hindi naging ganun kadali. At nung nagkaroon na naman daw ng passes itong si Gerald na umuwi sa lugar nila ay nagsabi daw na dadalawin niya yung bata. Panatag naman daw si Sunshine dahil wala naman daw ibang hawak na pera itong si Gerald kundi yung pamasahe niya lang at yung perang pambigay dun sa bata. At dumating na nga daw po yung araw na dadalawin ni Gerald yung bata sa mismong bahay ng babae at yun na daw po ang huling chat sa kanya. Lumipas daw po yung 3 linggo na wala man lang daw siyang narinig o nabalitaan dito kay Gerald. Hanggang sa isang araw daw po na nakatanggap si Sunshine ng isang mensahe galing sa isang kaibigan. Tinanong daw siya, "Ate, alam mo na ba?" Sumagot naman daw si Sunshine na ano, 2 araw na lang ay kakasal na si Gerald pero nakiusap siya sa akin na wag nang sabihin sa'yo. Siya na lang daw kasi ang magsasabi sa'yo ng personal. Bigla na lang daw po nanlamig itong si Sunshine at nanlumo. Di niya na daw po kinontak si Gerald na parang walang nangyari. Nagdesisyon daw po siya na mag-move forward na lang. Makalipas lang daw po ang 6 na buwan ay nagkaroon na naman siya ng bagong boyfriend at hindi na po ito pulis kundi isa namang sundalo. At tawagin na lang natin siyang Joseph. At kagaya nga daw po ng kanyang mga past relationship sa una ay masaya. Okay din naman daw sila sa kani-kanilang pamilya. At last year daw po ng October, siya daw po ay na-delay at nagtest daw po siya. Ito daw po ay positive. Tuwang-tuwa daw silang pareho at napag-usapan daw nila kung saan at paano ang gagawin nila sa mga susunod na buwan. Nakapagpa-check up na rin daw po si Sunshine at dahil nga sundalo ang kanyang boyfriend ay madalas nasa trabaho at walang signal. Sobrang hina daw kasi talaga ng signal sa mga lugar na napupuntahan ni Joseph. 3 buwan na daw po yung pinagbubuntis noon ni Sunshine nung siya ay nakunan. Hindi niya raw po alam kung paano sasabihin ito kay Joseph. Pero wala naman daw talagang hindi pwedeng malaman si Joseph at ang sabi daw sa kanya ay sige, subukan na lang ulit natin. At makalipas lang daw po ang ilang buwan, ito daw po ay buwan ng February 2023. Bumabiyahe daw po noon si Sunshine pa uwi, galing daw po siya ng Lucena. Nasa barko pa lang daw si Sunshine noon nung tumawag daw sa kanya si Joseph at ang sabi daw sa kanya, may sasabihin ako sa'yo pero sana wag ka magagalit. At ang sabi daw ni Sunshine, sige, sabihin mo na dahil meron din akong sasabihin sa'yo. At ang sabi daw po ni Joseph, B, ikakasal na ako. Kaya sumagot daw po na pabiro itong si Sunshine, ako yung jowa mo, di ba? Eh kanino ka ikakasal? At sumagot daw po itong si Joseph na ikakasal siya sa kanyang kaopisina. May nangyari daw po sa kanilang dalawa nung nagkaroon ng party. Doon daw po nabuo yung pinagbubuntis ng babae at dahil pareha silang government servant ay kailangan nilang magpakasal agad-agad. Kaya yung mga sasabihin daw sana ni Sunshine ay hindi niya na nasabi dahil nanlumo na lang daw siya. Maraming bagay akong tinanong sa sarili ko kung paano at saan ba ako nagkukulang. Maraming niya lang sinabi sa akin na ikakasal na siya at April 30 nagpakasal Na sila. Hindi ko alam kung dapat pa ba akong sumubok at tumanggap ng tao sa buhay ko. Na-realize ko kasi na baka kaya ako nagkakaganito kasi naghahanap ako ng pagmamahal na feeling ko kailangan ko. Sana masaya kayo sa mga pamilyang napili nyo. Wala akong sama ng loob kahit isa sa inyo. Masaya ako kung anong meron ako ngayon. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Alam nyo, medyo nabitin ako dito kasi hindi na nabanggit ni Sunshine kung ano yung sasabihin niya dapat kay Joseph. Sa totoo lang, bumilib nga ako sa'yo kasi kayang-kaya mo mag-move forward. At dahil dyan, meron tayong kasabihan na try and try until hindi na makabuntis ng iba yung boyfriend mo, charis lang. Sana hindi ka sumuko at hindi ka mapagod na magmahal hanggang sa matagpuan mo na talaga yung taong nakalaan para sa'yo. At para sa mga nagtatanong kung saan sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Basta pagpasensyahan nyo na lang kung medyo mabagal akong magbasa. Kaya huwag kalimutang mag-follow para updated ka sa mga kwentuhan natin araw-araw. Shoutout na rin kay John Alex Bohol at Jenny May Centeno, Ethan James Bohol, Carolida Marie Basal, at kay Jake at Jekay Basal. Kaya yun lang. Bye-bye!